Atras, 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 atras! Bilis, bilis, atras! Ito na! Aray! Aray! Ay, putang ina. Dito sa bato! Hey! Ay, ay, ay! Dito, dito, sa malinis na lang. Dito, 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 Ben.
Nasaan? Kuha mo ka?
Ay! Dito sa ilalim ng bato!
Sipa, sipa ka! Ay!
Malaki po, boss! Itaas mo nga!
Nasaan?
Ito, ito, kita pidala ng kay.
Saan? Okay mga bro, ah, nandito na tayo sa location dito sa Malasiqui, Pangasinan. Eh ngayon nandito na tayo dito sa, dito sa Barangay Hall. Ah, ngayon kasama natin si Kagawad. Pupuntahan natin yung bahay kung saan nakaburol yung nakagat ng cobra, babae. Ah, fifty-two years old na. Tara, lakad na tayo. Carino.
Carino.
Carino, si Kagawad. Ah, siya magsasama sa atin sa bahay ng nakagat. Okay, tara.
Ayan, nakakalungkot.
Parang natutulog lang.
Sa kamay po. Sa kamay yung natuklaw dahil tawag doon, kumukuha ng pagkain ng kambing.
Ay, malaki naman talaga.
Ay, lalaki ng butas.
Kamay natuklaw.
Video mo nga yung kagat niya yung kamay, oh. Ang lalaki ng butas, oh.
Dalawang
Yung kamay niya. Sige, sige, ano. Ayun, oh. Yan ang kagat ng cobra.
Cobra.
Okay.
Wala na po sa hapon. Pas, sa umaga, may kasama. Pero pag hapon na, wala na siyang kasama.
Ah, ibig ko sabihin, hapon siyang pumunta sa bukid, hapon siya nakagat.
Oo.
Ano mo naman pong ginagawa niya sa bukid?
Kumuha ng damo.
Ah, pagkain ng damo, ah, mayroon mo kayong kalabaw, baka o baka.
Baka, baka.
Eh, buti naman po siya kumukuha, kaya hindi naman po kayo.
Mayroon din akong trabaho.
Ah, mayroon din pong trabaho, oo, sir.
Kaya,
Kaya sir, nung nakagat po siya, pagdating niya po, nakarating pa po naglalakad hanggang dito sa bahay.
hindi, maganda lang sa pasari.
Hanggang doon lang sa may area, pagkatapos po, tinakbo na po ng ospital.
Oo, oh, tinang na kwan sa Region one. Eh, hindi na umabot eh, malayo, saka matraffic pa.
Ah. Anong oras po siyang nakagat daw, sir?
Mga three thirty
three thirty. Pagkatapos po nung namatay,
alas kwatro.
alas kwatro na po. Lampas na po alas kwatro.
Oh.
Tingnan mo yung mga bro, napakabilis. Uh, kumukuha siya ng damo, pagkain ng mga baka, kambing. Eh ngayon, si mister, marami din pala siyang trabaho. Ngayon, pag umaga pala, pag kumukuha siya, may kasama. Pag hapon, wala na siyang kasama kumukuha ng damo. Ayun, na disgrasya pa, nakagat siya ng cobra, dinala daw ng ospital. Tapos walang antivenom, linipat. Sa ano pong ospital ang pinaglipatan?
Eh, sa Region one po.
Ah, sa Region one. Kaya lang hindi na po umabot.
Hindi na.
Pero meron mo doon.
Sa,
Meron pong antivenom po doon?
oh, mayroon sa Dagupan.
Meron.
Region one.
Kaya lang hindi na po siya. Ayun, Region one, mayroon daw antivenom. Kaya lang hindi na umabot si Missus Hindi na po siya umabot, namatay na po. Ayun, na uh, kita yun naman yung pinagkagatan, ang lalaki ng butas. Ang pinagtataka ko,
Hindi yan ah. Panigurado yan eh. Umikot pa yan.
ang laki ng butas at saka bakit magka
Umikot.
Hindi kaya na
talagang umikot yan. Umikot yan, baka yung pa, baka yung pangil nandiyan pa sa loob yan.
Umikot.
Yung pangil ng cobra. Ayan mga bro, uh, maya-maya lalakad na tayo, pupunta natin yun kung saan lugar uh, nakagat siya sa bukid. Uh, magpapasama tayo para mahuli natin yung cobra. At saka hindi lang pala ito, mayroon palang mga lumipas na ten years, mayroon na rin nakagat ng kobrang bata doon.
Bata. Doon din po nakagat.
Doon din daw doon, ah, kumukuha daw ng kuhol. Nakagat din daw yung bata, namatay din.
Ano ma'am, yung
Okay mga bro, ito yung linakad niya. Naglakad na lang siya. Sa paglalakad pa lang, talagang malakas mag-circulate yung kanyang dugo, kaya hindi na inabot ng ospital. Ang layo niya, oh. Tsaka ang layo ng bahay nila.
Oo, sana mahuli. Mahuli natin yan.
Pwesto pala talaga ng ano eh.
Kaya napakalayo na nilakad ni ano, ate.
Pwesto, pwesto, pwesto talaga ng cobra to eh. Sabi ko ng mga cobra to.
Marami dyan. Oo. Maraming taron pala eh. Kaya pagpipe.
Ito lang.
Ay, pinagkapasan niya.
Oh, Paparge. Ah, daming pinagbalatan dito oh. Dito, ang daming pinagbalatan ng cobra. Kenny.
Kini, kini kayo mag-focus.
Oh, sabi ko.
Marami. Laki.
Daming butas dito oh.
Daming butas. Ay, pinagbalatan.
Ayun yung pinagbalatan oh.
Oo.
Ayun oh. Ano? Ano?
Balat ng cobra.
Tignan ko nga. Hmm.
Ayun pa, tayo pa.
Ayun oh, mga pinagbalatan ng cobra oh. Oh.
Nandito sa loob to.
Oh.
Ay, ganyan, pinagbalatan ng cobra.
Oh.
Hmm.
Lupus.
Hmm.
Ang dami pa, yung po nasa bungad.
Ayun, dakla to. Kaya ito ba malaking ka?
Oh.
Oh, bagong siya no.
Bakas na bakas. Bakas na bakas, bagong bago.
Ayan. Ito, kahit ito, magigiba natin ito.
Oh, lang oh.
Ang taas na ito. So yan, sana mahuli natin mga katropa yung nakatuklaw.
Kumuha sila na ano?
Para naman ano, gumaan, gumaanggaan yung loob ng ano, ng pamilya nung namatayan.
Pareta.
Ito, ito na yung...
Ayan. Oh, bilis na dito ng gulo.
Oh.
Okay yan mga bro, dito lamang nakagat yung si Adores. Eh ngayon, napakarami pinagbalatan dito, napakaganda pinagbabahayan. Kaya ito, pag pagsisikapan natin kahit na mahirap na mahirap. Sana matsamban natin kahit na mga limang piraso lang.
Oh, pahinga ka.
Oh, marami igat. Mga rago namin ito. Yan. Ayan natin.
Mama Pini.
Sir, tingnan mo muna sandali yung pan. Doon nagkapat. May malaking butas eh.
Dapat ng kulay.
Oh.
Okay, uh, tignan natin na dito siya naggapas?
Linis, linis. Nabutas.
Ay, oo, ayan ang pinaggapasan niya.
O, yan ang, yan, yan yung bakas ng pinanggapasan niya eh.
Yan ang
Flashlight. Ay, mapakasyaran kin daddy oh. Oh. Hmm?
Ang lalim.
May bakas.
Hmm, ito yung pinanggapasan niya eh. Ang damo.
Bakas na bakas dito. Dito galing yun. Dito galing.
Sabi ko eh.
Oo.
Ito mga pinagkapasan.
Ang linis sa loob, no?
Oo. Bakas na bakas.
Diba?
Wala na siya, Alvin.
Hmm?
Wala na siya, pero dito siya galing. Dito siya nagbabahay noon nung nakagat.
Oh, umalis na. Umalis na siya.
Sayang. Okay mga bro. Dito na siya kumukuha ng damo. Dito siya nakagat ng cobra. Dito siya namatay. Pinawian ng buhay.
Yan ang diretso rin bus, oh. Atras, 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 atras!
Ay.
Bilis, bilis, atras, eto na!
Aray. Aray.
Ay, putang ina. Dito sa bato. Hey! Ay, ay, ay! Dito, dito, sa malinis na lang. Dito, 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 Ben. Dito, dito, dito. Dito, dito, dito. Ay! Ay, ay, kumakagat. Ay! Ah. George! Dito na! Ito! Oh! Nandito sa ilalim ng bato! Dito! Hey!
Ay, ano, malaki bo, boss. Itaas mo nga.
Saan, saan tayo dadaan?
Saan?
Ay, ita, ita, kita pidala kay.
Saan?
Eh, kuha na.
Hindi!
Makitutok mo. Di ako makadaan.
Baba nga yung isa doon, yabo ko. Sige na, sige na.
Oh, kuha na. Ano? Ah, wait lang.
Eh, baba ka muna doon, iyabo ko sa'yo doon.
Charge mo ah.
Oh, sige, sige. Oy, baba ka na rin. Oy, mang camera, baba.
Sige.
Sige. Diyan ka na lang.
Ano?
Ayun, sumentro ka rin.
Ay, matibay na yan eh.
Ah, baka ito na siguro yun.
Oh, ito yun.
Baka yan na yan siguro, boss.
Kumana ka rin.
Ah. Yan na yan siguro.
Baka hindi yan pa siguro, no?
Hindi pa po. Pero malaki na rin yan.
Sa tingin mo, boss, yan yung nakakagat?
Nagbalat oh, bagong balat.
Masela, nagsiga.
Eh, hindi, hindi pa natin. Pag wala siyang pangil, ito na. Pag may pangil, iba.
Ay, naiwan yung pangil?
Ay, maiiwan ah. Mapuputol yun.
Ay guys, ang galing po, ang galing. Paano nyo malaman ay naiwan ang pangil?
Ah, tingnan po natin.
Alright. Matibay na siya. Matibay, oh.
Kunin mo nga yung asarol.
Ay, ano?
Sasar natin.
Galing mga ba ano mo? Galing mga ba?
Wala dasal, hindi, wala dasal daratan.
Tibay lang eh. Oy, gugaw! Ay!
Ibig sabihin nito na kumagat. Isa lang ang pangil.
Sila yung pangin.
Yung isa, oh, naiwan doon. Ando sa kanyang kamay.
Katsa natin.
Ayan. Ito na nga yung nagbalat dyan. Oh, kababala.
Ayan.
Isa, boss.
Oo. Oo, doon lang sa ano, pero mayroon din mga balat doon. Doon sa batong malaking ganyan. Pagkatapos ang ganda ng balat.
Para mga tropa. Sana ito vlog nito yan.
O kaya ako na minadaling ano, kinuha, baka makawala pa, sobra ka kapalasukan.
Isa bang, boss, isa bang pangil?
Isa lang.
Isa lang.
Ayan, siguro nakakuha na, no.
Ikatsa natin.
Isa lang po.
Wala na, yan lang pala.
Kunti ba lang?
Bago na balag.
One zero.
Tumikin ya, so tumikin.
Na.
Oh, jama sa tumikin, ko to sa
Ang dami tayong balat. Mayroon pang ganyang kaba.
May kubra kay. Agyo may kubra.
Brother.
Ang dami palang ano dito.
Maraming kubra dito kasi wala nang uhuli.
Cuman iba yung may kubrador.
Okay, yan mga bro, ah...
Kakagat ano?
Uh, nahuli na natin. Tansya ko ha, palagay ko ito nang nakagat kasi isa lang ang pangil. Pangil lang ang mayroon isa. Pero yung isa wala nang pangil. Eh kasi dito lang siya nakakagat eh. Eh ngayon dyan lang nakuha doon sa may loob, sa may bato.
Ah, dyan sa mismo nagagat?
Oh, oh dyan siya nakagat.
Diyan?
Ayun ang butas. Oh, ganda rin ang pinagbahay niya dan. Eh ngayon yung batong malaki, mayroon siyang ano, butas na medyo ganyan lang kaba. Kaya siguro pag akyat ay nabulabog. Puta, nakita ko nagro-roll yun na. Wala, alos nga walang pwesto. Eh, pinagsikapan na ng tinakma.
Yung. Ayan, iikot pa tayo mga.
Tago ko ngayon.
Uh, ayan mga bro, kain muna tayo. Pinagdala tayo ng pagkain ni Kagawad. Konsyal Kagawad, salamat. Thank you, thank you. Ali po, kain na po tayo.
Dala-dala.
Puta ko na yung pangal ko, amay jay.
Pero kumasin ka naman.
Andito na po yung mister ni yung nakagat. Ito na po yung asawa niya, mga bro. Ah, pakita natin sa kanya. Chard.
Ito, paano kino mo bro? Paano ko
Tayo kayo na. Ayan ang makapatay sa misis mo. Kasi isa lang ang pangil eh. Yung isa, yung isa meron.
Si boss, ang nakakuha. Boss, harap kayo dito. Yan.
Kung ano ah, huwag kang harap todo ah, mayroon pang isang pangil, baka tamaan ka sa mata. Gamandag.
Di ba na, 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 nalalaw, nalalaway yan, sir?
Oh, bumubuga. Kahit hanggang dito, hanggang kay kuya doon, pag uh, kumpleto yan, bubuga, abutin pa hanggang doon.
Dila niya, oh, labas.
Oh, pang ano. Hmm. Layo ka boss, baka maabutan ka.
Pwede po?
Nakin mo animal.
Oo. Kaya okay na?
Galaw-galaw.
Sunog yung balat.
Galaw-galaw.
Pero wala nang pangit yan.
Mayroon pong isa, yung isa wala.
Mabuti hindi kayo nakakagat, ano? Mayroon silang orasyon dyan.
Ay, pulos na!
Sandali yung arthritis ko, baka lumusob ka.
Dito lang. Pagilayan man.
Ah, magpapauwi na tayo. Pupunta na tayo doon sa Barangay Hall. Okay, tara. Okay mga bro, ah, tayo po'y magpapauwi na. Nahuli na po natin yung cobra. Ah, ngayon po, nandito po si Mister, ang asawa po ng nakagat na namatay. Ah, sir, ah, condolence po, ah, condolence po. Ah, ito po si Kagawad. Ah, kami po ay ah, magpapaalam na. Ayan po, nandito po kami sa Barangay Taloy, Malasiqui.
Malasiqui, Pangasinan.
Okay mga bro, papauwi na po tayo. Okay mga bro, cut muna tayo. God bless.